Topic natin ngayong araw na ito ay paano makipag-usap sa mga anak natin para makinig sila. Ang mga tips na ibibigay ko magagamit natin sa pagkausap sa mga anak, sa bahay at kahit sa lugar ng trabaho natin sa pagkausap ng mga adults. Ito po ang mga pangunahing pangangailangan ng mga bata sa kanilang mga magulang. Una sa lahat, kailangan ang ehemplo nila ay ang kanilang mga magulang kasi naki, uh, nakikinig sila sa mga sasabihin natin. Tinitingnan nila ano ang mga galaw natin. So tayong matatanda ang example ng mga bata. So na, nanonood sila mabuti. Number two, kailangan pakita natin na mahal natin sila. Sasabihin natin, gagawin natin, hindi ho kailangan ng mga regalo. Kailangan maramdaman nila. Isa pa ho, ah, kailangan din nila na may disiplina sila kasi alam naman nila, hindi pa nila alam ano ang tama sa mali. So kailangan firm tayo sa pagdisiplina sa kanila para maging gabay nila sa kanilang pagtanda. Dapat din nilang maramdaman na ang bahay nila, ang mga magulang nila ang lagi nilang matatakbuhan, lalo na sa panahon na nahihirapan sila. Ang gusto rin ng mga bata, lagi silang kinakausap. Kinakausap at nakikinig ang mga magulang. Mamaya po ipapaliwanag ko paano makinig ang isang magulang sa bata. Pag kinakausap natin yung mga bata, hayaan muna natin silang makatapos sa kanilang sinasabi. Makinig lang tayo. Huwag nating i-judge ano yung ginawa nila. Halimbawa, ito ho, magbibigay ako ng halimbawa. Ah, sabi niya, "Nanay, sinuntok ko yung kaklase ko." Huwag agad natin sabihin, eh kasi salbahe ka, kasi magulo ka. Hayaan ho nating matapos bakit niya sinuntok ang kanyang kaklase. Kailangan maipaliwanag niya bago tayo mag-react. Huwag ho tayong uh, daldal ng daldal agad. Sa mga magulang, kailangan tanggapin natin ang ating mga anak na ganoon sila. Ah, minsan, medyo mabagal, huwag ho tayong magagalit. Hayaan din natin silang maglaro sa labas, lalo na kung physical play, mas maganda ho yun. Hindi ho laging nasa social media ang mga bata ngayon. Bigyan din ho natin ng mga masusustansya at masarap na pagkain. So pag-isipan natin, baka kailangan nating mamalengke para mahainan natin sila ng mga masasarap at masustansyang pagkain. Kailangan ipakita din natin na may tiwala tayo sa kakayanan ng ating mga anak at i-encourage natin siya na ipagpatuloy ang mga magagandang mga nagawa niya.
Ito po, paano kinakausap ang ating mga anak? Sa pagkausap sa mga bata, ipakita natin na may respeto tayo sa kanila. Hindi lamang sa mga bata, yung kasama natin sa bahay at saka sa ating trabaho. Important yung respect sa kanila kahit iba ang edad nila sa atin. Tumango-tango tayo habang kinakausap natin sila para alam nila na nakikinig tayo. Mas maganda nga kung medyo inuulit natin yung mga sinabi nila para alam nila na naintindihan at natandaan mo ang mga sinabi nila. Huwag mo agad kokontrahin. Hayaan niyong makatapos sa kanyang sinasabi. E kailan niyo ba kakausapin? Yun nga po, eh, kailangan gawa natin ng oras ang ating mga anak ng pagkausap. Alam ko po, busy ang lahat, pero nasa sa atin paano natin gagawa ng oras. Halimbawa, mag-uusap kayo habang kayo ay nag-aalmusal. Tapos, habang nag-aalmusal, ilista nyo yung mga magagandang nagagawa niya para alam niya na appreciate nyo yung mga magagandang trabaho na ginawa niya. Tapos, ipakita rin natin na nire-respect natin yung, yung kabiyak natin o yung asawa natin kasi yun yung magiging example nila. Mas maganda nga kung meron kayong one-on-one sa bawat anak ninyo. Alam ko mahirap yon, pero mas maganda isang bata may sariling oras na para lamang sa kanya. Ah, pwede rin naman sa pagkain sa gabi. Eh, lutuin nyo na rin yung paboritong pagkain ng inyong mga anak para masiyahan silang kumain sa hapagkainan. Pag pwede na hong lumabas, mas maganda nag-outing din ang buong pamilya. Ngayon, meron hong mga bata na madalas magreklamo, reklamador. Meron ho tayong pwedeng maging gawain para sa mga batang reklamador. Tanungin nyo, pero kailangan maganda yung ating, ah, pagsasalita. Gamitin natin sa magandang boses. Huwag hong laging pasigaw, makinig, tanungin kung tama ang pagkakaintindi nyo sa sinasabi niya at bibigyan nyo siya ng choice o solus-, solusyon dun sa sinasabi niyang reklamo. Ah, tanungin nyo kung nangangailangan ba siya ng tulong o ano ang planong gusto niyang mangyari. Tapos sa pagkausap nga sa kanya, uulitin natin para nagkakaintindihan kayo na tama, nasa same page kayo ng inyong mang-, ng inyong kausap. Pero may limit din, hindi naman pwede na palagi na lang siyang nagko-complain o marami siyang complaint. Halimbawa naman, ang complaint niya, trabahong bahay. Eh baka naman pwede niyong pag-usapan o gawin niyong mas playful ang paggawa ng mga trabahong bahay. Halimbawa, pagkatapos ng isang kanta, dapat nailigpit na ang mga gamit. So maging creative kayo.
Importante din sa bata ay binibigyan sila ng praise. Ah, sasabihin nyo, naku, nagtrabaho kang maigi, kaya tumaas ang iyong grado. Maaaring nag-practice ka, kaya perpekto ang pagkakagawa mo. Or, nagugustuhan ko na tinatagalan mo ang iyong pag-aaral at nagko-concentrate ka. Huwag yung sisigaw kayo, hoy, mag-aral ka na. Huwag hong ganon kasi mas lalong hindi susunod ang mga bata. So gamitin natin sa positibong mga pananalita. Importante ho ang ginagamit nating mga salita sa ating mga anak. Halimbawa, napakaingay nila. Imbis na sabihin mong, tumigil kayo o magsitigil kayo, baka naman pwede sabihin natin, pwede ba nating babaan ang ating mga boses? Kahit ho teacher, ganun ang ginagawa. Yung mga batang naglulupasay at iyak ng iyak, ano ang gagawin natin? Pinagtitinginan na kayo sa bilihan ng toys. Baka naman pwedeng sabihin nyo, alam ko gusto mo yung laruan na yan, yung bola gusto mong bilhin. Baka naman gusto mong ibahin natin ang bibili natin. Halimbawa, chess. Or kung gusto mo, ililista ko yung mga gusto mo at sa ibang araw natin bibilihin. Tignan nyo ang reaction ng bata. Baka tumigil siya sa kanyang pag-iyak. Dun sa mga sobrang iyakin ding bata, pwede nyo ring ipaliwanag or kaya minsan naman yung anak nyo umuwi, umiiyak. Pakinggan nyo muna. Sabihin nyo, ah, alam ko, umiiyak ka. Ah, gusto mo ba nandito ako sa tabi mo? Or lalabas muna ako at mamaya mo na ako kakausapin. Huwag yung, ah, kaya ka umiiyak, siguro nakipag-away ka, ganyan-ganyan. Ah, wag hong ganon ang pakikipag-usap sa bata kasi ilalak na niya yung pinto, hindi niyo na nalaman bakit siya umiyak. Huwag hong palaging no, baka naman may alternative doon sa inyong sasabihin. Katulad nga nung sa pagbili ng mga gamit. Gusto ko pulang notebook, bakit blue ang binili mo? Baka pwede natin sabihin, ah, naubos kasi dun sa mga tindahan at inikot ko na ang limang tindahan. Hayaan mo sa susunod kung meron, eh bibili ako ng notebook na gusto mo. Ito din yung mga bagay na hindi natin dapat iparinig sa ating mga anak. Halimbawa, sasabihin mo, ang taba-taba mo. Ah, kasi po, yung mga negatibong mga tawag sa kanila ay natatandaan nila. Mahina, mabagal, ah, lalo hong nag-i-stick dun sa bata, matigas ang ulo, ayaw mag-aral. Baka pwede nating wag nang sabihin iyon sa kanila. May mas magandang tawag, maaaring yung cute na tawag ang gamitin natin sa kanila o yung, yung favorite nating ginagawa niya or tawag natin, yun ang gagamitin natin sa bata kahit galit na galit na tayo.
May mga alternative naman kasi sa mga, halimbawa, nanununtok lagi ang inyong anak. Baka sabihin mo, pwede ba mas maging mahinahon ka? Imbis na, ay, huwag kang manuntok, eh lalo siyang manununtok. So, nasa pagsasabi natin, ibahin natin. Kasi kapag sobra tayo kulit, lalong hindi makikinig ang mga bata. Huwag hong paulit-ulit sa mga maliliit na bagay. Ah, pagtapos na, tapos na. Bilang mga magulang, dapat ho alamin natin ang nararamdaman ng bata, lalo na pag-uwi sa bahay. Kapag sa tingin mo mahiyain siya, wag niyo siyu-, wag niyo siyang i-push na gawin yung mga bagay na ayaw niya. Pero kapag masaya siya, eh lalo niyo pa siyang pasayahin kung proud na proud siya sa naging medal niya or very happy siya nung araw na yon. Pero kapag takot siya, wag niyo siyang itulak na lalong gawin. Andun tayo para magsuporta sa nararamdaman nila. So, tignan nyo ang facial expression ng inyong mga anak kapag nasa bahay sila, lalo na kapag bagong dating sila, para hindi kayo mag-aaway. Ang mga bata nagkakamali, wag ho nating i-expect na perpekto sila at sasabihin natin, alam ko nagkamali ka, pero diyan ka matututo sa iyong pagkakamali. So, ipakita mo na may trust ka at confidence dun sa kausap mo. Pagdating sa trabahong bagay, mas mabut-, sa trabahong bahay, mas mabuti siguro nakalista yung mga trabaho ng bawat isang bata. Ah, tsaka paiba-iba, wag hong palagi kasi kung hindi, maboboard sila. Huli sa lahat, kapag nag-, may problema talaga kayong mabigat sa inyong anak, humingi ho tayo ng tulong sa mga, ah, guidance counselor, sa mga psychologist, kasi minsan hindi natin alam ang tamang technique para maturuan ang ating anak. Baka kailangan mag-guide tayo at mag-guide din yung ating mga anak. At huli sa lahat, ipagdasal natin na maging isang mabuti at masayahing bata sila. Gayon din ang ating mga kasama sa bahay. Maraming salamat po.